Buenos dias, señoritas y señoritos. Congratulations, President Ferdinand E. Marcos. Congratulations, taong bayan. Congratulations dyan sa mga libo-libo na Pilipino na napilitan pumunta sa Bagong Pilipinas Rally dyan sa Quirino Grandstand. Congratulations dahil sa pera namin nakatanggap kayo ng mga t-shirt, ng mga t-shirts, ng mga sombrero, ng mga boiler, ang tawag nila <laughs> doon, yung sa kamay, yung parang sa mga rally, at kung ano pa, ano-ano pa, mga bag, ganon. So sana masaya kayo kasi galing, galing yan sa amin lahat. Galing yan sa taong bayan. So, congratulations! 20 na ang presyo ng bigas. Congratulations! Wala nang traffic sa EDSA. Wala na. Hindi na tayo matatraffic ng 3 oras dyan lang sa EDSA at mawala ng ang bansa ng 5.5 billion a year. Dyan lang dahil sa traffic gridlock sa EDSA, wala na yung traffic na yan. At hindi na tayo sasakay ng jeep, sasakay na tayo ng helicopter. Ha? <laughs> Pwede na tayo manood ng concert. At libre na rin pati helicopter. So, wala na rin smuggling. Ayun. Okay. So, everybody, langit na, langit ng Pilipinas. Why am I saying this? Of course, we are being sarcastic. Baka sabihin ng mga trolls, <laughs> nagpe-fake news na naman tayo. We are being sarcastic dahil yan naman talaga ang ginagawa ng mga diktador, yan naman ang ginagawa ng mga palpak na gobyerno. Magaling sila magbigay ng distraction. Yan ang tawag dyan ay perception war. Kumbaga, magpapakita na lang. Kung palpak ang gobyerno nila, magpapakita na lang nila na may ginagawa sila sa mga rally, sa mga rebranding daw, mga slogan, Bagong Pilipinas. Dahil ba nagrally, bababa ng presyo ng bigas, bababa ng presyo ng sibuyas, bababa ng presyo ng mga bilihin? Hindi. Kumbaga, mas nawalan pa tayo ng pera kahit siguro kahit mahirap sa atin ay nawalan pa ng lalo na mga middle income at mayaman na malaki ang rin nagbabayad ng taxes, mas malaki ang nawalan sa atin lahat. Dahil siguro mga 100 to 200 million ang ginasta dyan sa rally na yan. Pati yung mga bigay-bigay goodies, pati yung mga opisyales o taga-gobyerno na galing sa probinsya, pinilit pumunta rito sa Quirino Grandstand. Pagkatapos meron pa sila habang naghihirap tayo at hinihintay natin bumaba yung presyo ng bigas sa 20 pesos, ang sagot sa atin ng Marcos government ay pakakantahin tayo ng mga artista, ng mga singers. At yan nga naganap dyan sa Quirino Grandstand. Kumanta yung mga artista, yung mga na-entertain ng mga entertainers, ganon. Yan, dyan sila magaling. Yan ang sagot nila sa problema ng taong bayan. Kaya, yan, sila, sana nabusog kayo, yung pumunta dyan at hindi pumunta dyan, siguro sabihin nyo lang sa mga pagbibili kayo ng sa sari-sari store, pagbili nyo ng mga bigas at nalaman nyo na 80 ang presyo, sabi nyo, hindi, hindi, kwan na yan eh. 20 na yan kasi naganap na kahapon yung bagong Pilipinas na rally ni President Bongbong Marcos at kumanta na si Geneva Cruz, si Arci Muñoz, si Ronnie Liang, si Iskusta, si Andrew E., si Jose and Wally, at saka yung Fourth Impact. Yan. <laughs> Actually, ang nakinabang ito mga entertainer. At saka yun, yung favorite supplier ng mga sombrero, ng mga t-shirt. Siyempre, may kita pa doon yung mga taga-gobyerno na nag-hire doon sa mga kompanya na yun. Yung mga ano pang yung mga tote bag, yung mga ano-ano pa. So, wala. In short, useless. A very expensive PR blitz ang ginaganap dyan. Tama yung mga kritiko sinabi, wala. Kwan lang talaga ito, PR gimmick lang talaga ito. Na ang kwan lang dito, ang happy lang dito, yung mga artista na kinontrata dyan, yung mga nag-supply ng mga kung ano-anong binibigay dyan, mga pagkain, meron rin pagkain, food pack. Isipin nyo yan, galing sa pera natin, hindi yan pwede i-abono or i-donate ni Marcos. Hindi, magkaka-heart attack si President Marcos kung gagawin niya yan. So, ang mensahe lang daw nila ay sabi ng Philippine News Agency ay gusto lang daw nila ipakita na nag-iisa yung mga tao kasi nga naman dapat talaga gawin nila yan kasi sa Davao kahapon meron rin rally laban sa Chacha. So kailangan ipakita rin, itapat nila yung rally. Pero problema lang, pera natin ang ginagastusan dyan. At yun, ang pangit, ang nakakainis lang isipin, walang magbabago sa buhay natin dahil lang naganap yung rally na yan. Ang kwan daw, ang intention daw yan, sabi ng Philippine News Agency, ay para daw, Philippine Information Agency, ay para daw magsama-sama ang Pinoy sa isang aksyon, sa isang bagay. Hindi nga eh, mas lalong ang nagkawatag-watag dahil sa Chacha. Mas lalong nagkawatag-watag. At sino ba naman, tulad kami mga negosyante, kahit gusto namin na marami dyan mga negosyante, although tayo, nagbabayad tayo ng kompleto yung taxes. Pero yung iba dyan, hindi nagbabayad ng kompleto on taxes o hindi talaga nagbabayad at all dahil nakikita nila na pupunta sa katiwalian. Kung gusto nyo talaga makipag-cooperate ang tao sa inyo, yung to join the government and support the government, ipakita nyo, alisin yung katiwalian, alisin nyo yung chacha na yan, yung PI ng mga nanay ng mga at asawa ng mga congressmen. Alisin niyo yung mga PI na yan. PI ng ina ng nanay at PI ng mga asawa nila. Alisin nyo yan kasi diyan nagagalit ang tao. Kaya useless lang ito mga rally nyo. Useless. And a big, big waste of public money na ilan ikuha na sana. Embes yung 200 to 300 million na ginasta dyan, napunta na sa medisina ng mga mahirap, napunta na sa pa libre sana computer sa mga bata, napunta na sa mga more classrooms pa, sana sa mga estudyante, napunta sana para sa mga estudyante na mga mahina at para hindi na sila maging, hindi na ang Pilipinas maging kulelat sa math, science, and reading. Ha? Sa buong mundo. Pero hindi, napunta sa rally, diyan tayo magaling. Tuloy, naalala ko. Siyempre, magagalit na naman sa atin yung mga supporter ni President Marcos. Ito lang advice ko sa inyo. Kung nagagalit kayo sa akin, mag-travel naman kayo kung may pera kayo. Kasi kung may pera kayo, mabubuksan yung pananaw nyo. Kahit mahal nyo si Marcos, pero sa ma-realize nyo, uy, teka, teka, mali ito eh. May magbabago ba sa Pilipinas, na sa buhay ng mga Pilipino dahil nag-rally lang? Alam nyo, ang tawag dito, bread and circuses strategy from the Roman times pa. Bakit ko yan nalaman? Hindi lang sa libro ko, hindi pumunta ako mismo.
Sa Roma, sa Roman Colosseum. Three times. Nagbakasyon ako pati pamilya ko doon. Three times. At parati, yung mga tour guide at saka yung mga museum, isa-isang sinasabi. Ginawa ng mga Roman dictators, yan Roman Colosseum, yung nakikita nyo na parang bilog na structure dyan. Coliseum, parang Coliseum. Yung Araneta Coliseum, pero yan yung gawa ng marble and stone. So, and lime. So, ginawa ng mga Roman dictators yan para parang yan ang movie nila noon. <laughs> Yan ang kwan nila, teleserye. Parang tao makalimutan ang problema nila. Kasi ang ginagawa dyan, yung mga nakikita nyo, yung mga MMK ba yun? Yung mga kwan, or mga boxer. Boxer na lang, sila Manny Pacquiao, oh, sila yung mga kwan, ibang mga boxer, ganon. Ginagawa nila hero yung mga gladiators. Ha? Ginagawa nila hero. May mga kwan yan, may mga bet pa yan sa mga gladiator na ilan ng pinatay niya, ilan ng sugat niya, ganon. Entertainers yan ang mga Manny Pacquiao ng Roman times. Kasi yun, at kung galit ng tao, itatapon ng tinapay sa mga tao, ganyan, para hindi nila sinosolve yung problema ng tao. Ninanakawan nila ang tao, pero kung galit na, oh, magbibigay sila ng free show diyan. Pagkatapos ihuhulihin nila yung mga kwan, yung mga Katoliko, yung mga followers bago pa lang yung Catholicism, huli nila yung mga followers ni Jesus Christ, and then i kwan nila, ilalagay nila diyan sa loob ng arena ng museum, ng Coliseum. Pagkatapos pa kwan nila, pa i kwan nila, iwawala nila or ile-let go nila diyan yung mga tigers, lions at saka kung ano-ano pang wild animals para habulin at kainin at patayin yung mga Kristiyano. Minsan sinusunog nila yung mga Kristiyano dyan. So for entertainment. So ito ang bagong Pilipinas. Itong nangyari ngayon. Hindi na solve ang problema natin, pero ini-entertain tayo nila Sunshine Cruz, nila sino pa yung mga artista, Geneva Cruz, Arci Muñoz, Ronnie Liang, Andrew E., para makalimutan natin yung smuggling, yung chacha, yung bigas na hindi pa bumaba sa 20, yung bata, yung mga kabataang Pilipino na bobo sa buong mundo, pinakabobo sa buong mundo, yung paghihirap ng mga OFWs, yung paghihirap ng mga motorista sa EDSA, Ginagawa rin yan, style na yan ng mga mapang-api at matapobre at walang malasakit na mga royal families all over the world. Ang pinaka well-known dyan, yung Bourbon Royal Family ng France, kung saan ay it culminated in the execution of King Louis XVI at in 1793. At lalo na yung mas kilalang asawa niya na si French Queen Marie Antoinette na na-execute sa Place de la Révolution <laughs> in France in October 16, 1793. At ang lugar na yan, napuntahan ko na rin. Pareho lang sa Coliseum. Kaya alam ko yung history talaga. So, ang pangalan niyan, Place de la Concorde na ngayon. Yan, maganda yung lugar. Puntahan nyo, may obelisk pa kung saan siya na Egyptian obelisk at nandyan rin yung museum ni Napoleon Bonaparte at mausoleum. Nandyan siya. Nakalibing rin siya. So, yun. Na nag-rise up yung mga tao sa kanila at yung sa tinatawag natin French Revolution dahil nasobrahan na talaga yung tao dahil yung paglustay nila ng pera ng taxes kasi may taxes na noon eh. Lalo na itong si Marie Antoinette na in-execute nila by guillotine dahil kwan niya, inubos niya yung pera ng French government at kaya naging weak sila sa mga atake ng mga kalaban nila, mga English, mga Russians. Kaya later on nag-rise up yung <laughs> isa na naman diktador, si Napoleon Bonaparte. At doon niya medyo sa time niya lumakas ulit yung France. Pero after that, talong-talo sila sa mga kalaban nila, sa mga neighbors nila, mga English at saka mga Austrians at saka mga Russians at saka mga German. So, dahil yun nga, inuubos embes sa binabalik sa treasury yung pera, puro sa kasosyalan, mga ganito, mga parties, mga circus, mga rallies. And then nung sinabihan siya, "Ma'am, yung tao nagagalit na talaga, ma'am." Ang sagot niya, kasi noon pinaka-class na pagkain ay cake. Sabi niya, eh, "If they don't have bread, let them eat cake."
Parang sa atin ba, eh kung walang bigas ang mga tao eh pakainin mo ng ham o pakainin mo ng kwan, ng masarap na, ano ba masarap dito na, yun, yung mga steak, <laughs> ano, steak. Parang insulto pa rin, nagalit talaga yung tao. Na, kumbaga, nasobrahan na hindi na sila kontento sa mga pinapagimik-gimik sa kanila, sa mga PR-PR blitz sa kanila na mga rally, mga <laughs> although wala pa si Geneva Cruz noon at si Andrew E. Pero parang ganyan na rin ang binibigay sa tao at nasobrahan na yung mga tao. So, anong lesson ito? Sabi nila, history repeats itself. Anong lesson ito kay President Bongbong Marcos? At wag na siya lumayo. Yung tatay rin niya at yung nanay niya, binigyan tayo ng Folk Art Center of the Philippines, binigyan tayo ng ano pa ba yan? Yung maganda dyan ngayon eh, yung mga Film Center of the Philippines, yung mga ano-ano pa dyan, yung mga pang-entertainment, pati yung mga bomba films, pati pinapunta pa dito yung mga Beatles. Pero ano, there came a time na sobrahan na rin talaga ng tao at hindi na sila nakontento sa mga rally-rally tulad ng ginagawa ngayon ba Pilipinas, <laughs> Bagong Pilipinas. Yun, nagrevolusyon ng tao in 1986 at natanggal yung mga Marcoses. So I hope, ha? I hope kayo, mga supporters ni Marcos, i-share nyo itong vlog to as many friends as possible. I-share nyo sa mga bata ni President Marcos, baka maalala, matauhan sila sa history sinasite ni VAD at talagang asikasuhin na yung interest natin at hindi nila tayo hindi gagamitin yung pera natin para lokohin tayo, para ibudol-budol na naman tayo dyan sa mga kanta-kanta nila Andrew E. sa pagbibigay ng sombrero. Bakit? Yung sombrero, magic sombrero ba? Kung suot mo yan, Bagong Pilipinas, pwede ibebenta sa iyo ng mga tindahan, 20 na ang kilo ng bigas? Hindi. Kung meron ka ba t-shirt, Bagong Pilipinas, hindi ka na matatraffic sa EDSA? Ha? Libre ka na sa train? Hindi. Medyo, pasensya na guys, medyo nasisira yung kwan ko. O sige, i-end na natin ito. Basta yun, please share this vlog to friends and relatives. Pasensya na. Medyo yung luma natin camera, nagloloko na naman. Thank you very much for watching. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel to join me in my anti-corruption and pro electoral reform advocacy. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.